Mygz Molino ipinagtanggol si Rose Anne Gatnel sa mga taong nanira at ayaw sa kanya. Sana lang nasabi ninyo ng mas maayos, yung hindi mapapahiya ang isang tao. Kung ayaw ninyo sa amin manahimik na lang kayo. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Naiintindihan ng charity vlogger na si Mygz Molino ang naging reaksyon ni Rose Anne sa mga fans at supporters ni Mygz Molino dahil hanggang ngayon kasi di pa tanggap ng mga ito ang kanilang relasyon. Nababasa din ni Mygz Molino ang hindi magagandang comments at mga pinagsasabi ng kanyang mga taga-suporta tungkol kay Rose Anne. Naglabas ng saloobin si Mygz Molino, makikitang pinagsasabihan nito ang mga supporters na sana matanggap nila ang aming relasyon at pagmamahalan. Ani Mygz Molino, hindi tama na basta na lamang manghimasok ang mga tao sa buhay ng may buhay, sana po maintindihan ninyo at nakakasakit na kayo ng tao. Pero sa kabila nito, patuloy pa rin ang pagmamahalan nila ni Mygz Molino at Rose Anne kahit pa man ayaw ng mga fans at supporters ni Mygz kay Rose Anne. Isa lang daw kasi ang pinanghahawakan ni Mygz para ipaglaban ko siya sa inyo, noong nabubuhay pa lamang si Mahal ay ipinagbilin na daw si Rose Anne kay Mygz Molino. Kwento ni Mygz Molino. Kalakip ang napakahaba niyang litanya tungkol sa nasabing buntis si Rose Anne na hanggang ngayon ay hot topic pa rin sa social media at sa mga supporter ni Mygz Molino.
Nagpaliwanag ni Mygz Molino hinggil sa nangyari at pinanindigan ang naging pahayag sa pagpoprotekta sa kanyang territory at boundaries. Marami namang celebrities ang nakarelate at kumampi sa kanya. Nung nabubuhay pa laman si Mahal ay ipinagbilin na pala si Rose Anne kay Mygz Molino, dahil na rin sa pagmamahal ni Mygz kay Mahal ay tinupad lang ni Mygz ang mga habilin sa kanya ni Mahal. Kasi nagnakasama na nila si Rose Anne sa kanilang buhay kaya guro ganun na lang ang nasabi ni Mahal. Siguro nakitaan si Rose ng kakaiba kaya iyon ang nasabi niya kay Mygz, wag ka nang maghanap ng iba pang babae kundi si Rose Anne na. Nauna rito, nagpost si Mygz at dumpensa sa pangnanega sa kanya. I'm not the type to cuss people out, but I will protect my territory and my boundaries. If I lose fans as a result, so be it, ang matapang pa niyang pahayag. Sa isa pa niyang post sa social media, ibinahagi rin niya ang naging usapan, kung ayaw ninyo sa kanya okay lang sa akin, wag lang tayong mangsira o mangbash ng tao kasi nakakasakit na po kayo. Learned about what happened. They said, you were still very nice, if that were me would have cussed at them and kicked them out. I'm not the type to cuss people out, but I will protect her, my territory and my boundaries, aniya pa. Sa lahat po ng supporter namin ni Mahal, mahal na mahal ko po kayo mula noon at hanggang ngayon. Happy happy lang.
Bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.